Takot-takutan sa gagamba, eh, lapit naman ang lapit.
Kaya nga.
So yan guys, another day, another ride. Tara, bumili tayo ng ice cream. Pinakamasarap na ice cream dito sa Paombong, Bulacan. Tara, samahan niyo ako guys. So kung makikita nyo guys, hindi po yan ilog. Yan po ay palaisdaan dito sa Paombong, Bulacan. Napakaganda ng tanawin dito guys. So yun, nagmamotor kami papunta dun sa aming bibilhan ng ice cream. Kasama ko dyan ang aking misis, siya yung taga-video ko. And sinusulit na namin guys ang aming pagbabakasyon dito. So napakasarap guys talaga kahit minsan magbakasyon tayo sa nakakapagod na trabaho natin. So ito nyo guys, napakaganda ng ano dito, ng tanawin. So medyo makipot nga lang yung daan, tsaka medyo ma mainit yung pagra-rides namin, pero ayos lang naman guys. Uh, masarap naman kasi alam niyo na, buhay probinsya. So yun guys, yan na yung Wiggies ice cream.
Guys, ito yung pinakamasarap na ice cream dito sa Bulacan.
Yun yung pinakamasarap na ice creaman dito sa Bulacan, sa Paombong, Bulacan.
Wiggies Ice Cream.
So yun, uh, ang price nito ay nasa five ninety. So malaki na yan guys, ilan na kayo makakakain, makakakain yan.
Pandan. Masarap yun?
Masarap din yung gabi keso.
Gabi keso?
Diyan guys, uh, namimili kami ng kung ano yung masarap na
Okay.
Best seller din yung pre, no?
flavor.
Yung gabi keso.
Uh, ang pinagpipilian namin ay ube keso, yung buko salad, tsaka yung,
Saka buko salad.
Tsaka buko pandan.
yung gabi keso guys. So ang napili namin dyan guys ay yung
Gabi keso daw eh. Sabi ko yung masarap.
Gabi keso, ano pre? Gabi keso.
buko salad. Napakasarap niyan guys.
Buko pandan. Buko salad. Chocolate dito. Dito na lang. Buko salad.
Buko salad na lang.
Sarap din yan.
Buko salad. Pa.
Hi, baby!
Ano po yan? Ay, Ate Bella.
So yun guys, kung may nakita kayong mga bata, yun po ay mga pamangkin ko at inaanak. Uh, mga napaka-cute na bata. So yun guys, tuloy lang ang pagbili, nakabili na kami. So nasa five hundred ninety yung binayaran namin dyan. Then kung gusto niyo naman ipalagay sa styrofoam para hindi matunaw yung ice cream, may kasama ng yelo yon. Siguro nasa five hundred ninety.
Hindi, pag ginawa mo, malulusob pre, no?
Hi ka sa vlog ni Daddy Jed.
Hi ka sa vlog ni Daddy Jed.
Hi vlog, hi vlog. Hi vlog. Ate Bella, hi vlog.
Ate, hi ka daw sa vlog ni Daddy Jed sa TikTok. Hi, guys.
Ba't parang kay lambutin nata? Ha? Ah, ba't kay lambutin? Ngayon lang kita nakita. Uwi na kayo bukas. Nagpaalam ka na ba sa daddy mo?
Hindi pa.
Ay, paalam. Ikaw! Ella, dito ka lang, Ella. Kalalayo. Here at Bulacan, Paombong.
Eh, dito.
So yun guys, paalis na kami dyan. Yun nga, may, may
May kulangot ng dulo eh.
Kaya hindi ko kinakain yun.
styrofoam na may kasamang yelo para hindi matunaw.
Wala ka dyan doon.
Then may, uh, may bag pa siya na lagayan.
Sabi ni Mama eh. Sabi ni Mama, man.
So all in is five hundred ninety na yung babayaran nyo dyan. So yung apa is nasa thirty pesos.
Guys, ito yan guys. five ninety oh.
Ano na yan? Five gallon?
Wow, may palo.
Maalala ko lang guys, two gallon na po yan, five hundred ninety.
Ay, okay na pala yan.
Napakasarap na ice cream dito sa Paombong, Bulacan.
Wow!
Wiggies yung pangalan. So pag napadaan kayo dito, uh, tikman nyo, try nyo.
Uy, lagay mo na.
May mga maliliit na version yan.
Kasya pati ikaw ah.
So pwede nyo naman yun ang bilhin nyo kung gusto nyo lang siyang tikman.
P O B.
Kasya pati. Kasya pati ikaw.
So yun guys, uh, tapos na tayong bumili. So uwi na. So, napakainit, kailangan na natin umuwi para makakain ng ice cream.
Ako, hindi makakasakay si Ella.
So sakay na tayo sa hiniram nating motor.
Doon sa likod.
So sa papa ng aking asawa yan, yung motor niya yan, Mio Sport.
Ito oh.
Uwi na po kami guys. Nakabili na kami sa Wiggies. Ayan guys, ngayon.
Pinakamasarap na ice cream sa Bulacan.
Pauwi na kami guys. Nakabili na tayo ng goal natin for today. Bye-bye! Uh, Ako na magbabackground music. Kaya-kaya ko yan. Ito, ito guys yung ano, yung school dito sa Paombong.
Nag-aaral ba kayo dyan?
Si Jeremy nag-aral doon, you know. Nag-ano kami dyan eh, nag-retreat kami. Ay, hindi. Nag, ano bang tawag doon? Parang, basta nagpa-program kami dyan sa church. Diyan nga yung picture ko na nasa I G ko.
Ah.
Ayun, doon yun. Nag-M C ako. Ayun, payat pa ako doon eh. Ayun, nag-dehins na. Masyado nang nahiya sa pag, ano, masyado nang nahiya sa alaga ng asawa.
Maganda na lang.
Ha?
Maganda na lang.
Nga. Balik na tayo.
So, pwede ba?
Uy, yung yun. Ayun na, Roger. Hindi pala yun.
Ah, may boron?
Hmm?
May na pinobora?
Ah? Ayos ang Barangay Matuko. Hindi ko alam kung bakit siya Matuko. Pero oo. Ito talaga yung tawag. Ito yung street. Barangay Matuko. Hindi pala street, barangay nga, di ba? Yeah. Brom brom. Yan, ana pala. Pala, isdaan lang guys. Ito ang ano dito, pangkabuhayan sa dito sa Matuko, sa Paombong.
Paombong.
Dito, yung mga ano, yung mga sasa, ginagawa nilang suka. Yan, yan guys, yan. Kung nakikita nyo yun, yan, yan. Yan, yan, yan. Yan, yung parang buko na yan.
Yung sasa niyan, ano, ginagawang suka. Tapos sikat din dito yun, yung sukang Paombong. Sarap yun guys. Tapos pag, tuma- pag tumagal-tagal na lalo, nagiging alak na siya.
Yung atin ba, naging alak na ba yun?
Hindi pa naman. Maasim pa eh. Ang sarap niya guys, totoo lang. Kung nararamdaman, nararamdaman niyo lang yung nararamdaman ko. <laughs> Bakit? Baka na dyan sa lamesa.
So yun guys, yun, nabuksan na natin.
Sarap niya mga guys. Oh.
Inumpisa na natin lantakan yung napakalamig at napakasarap na ice cream na babad sa yelo.
Ito yun, masarap.
Napakalupit yan guys, sana matikman nyo yan, napakasarap.
Pagkatapos ng tama na ha, okay.
At sana guys ay matikman ninyo ang ice cream na to. So yun guys, yan lang yung aking magandang pamangkin.
Sarap nito.
Bye bye!